Hello, mga Mima! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At itong araw na to ay excited na kami buksan tong kama na in-order namin. At ito nga, tignan niyo yung bunso ko, madaling-madali na sa pagbubukas. Pero isa lang muna ang in-order ko para may magamit kami dito pagtatambay kami dito sa bahay. Since next month pa naman kami lilipat, ito follow na lang yung dalawang kama na orderan ko para sa kanilang dalawa. At buti na lang din dumating na yung mga sapin na in-order ko bago tong kama. At mukhang nahirapan pa nga siya sa pagbubukas. Kaya dito guys, itinulungan ko na siya magbukas para matapos na. At ito nga, nabuksan na namin. Malaki at medyo mabigat din siya guys. 48 by 75 inches pala to. Double size at 5 inches ang kapal. So saktong-sakto siya dito sa kama sa kabilang kwarto. At ito nga, inilalagay na namin siya dito sa kama. Sa paghawak pa lang ng texture ng kama ay mukhang talagang masarap siyang higaan. Alam mo yung pag hinawakan mo eh parang matigas siya dahil sa sobrang kapal niya. Pero sobrang lambot niya guys. At ito nga, tuwang-tuwa na yung anak ko dyan. At talagang feel na feel niya ang pagtalon. At syempre, hindi rin ako papahuli. Talagang trinay ko rin kung gaano siya kalambot. Baka kasi hindi original Uratex yung binigay sa amin o pinadala sa amin. Kaya talagang trinay ko. At ito nga guys, inilagay na namin yung sapin na in-order ko at dumating na nakaraang araw. Super excited na kasi ako makita kung ano ang itsura niya pag meron na siyang sapin at unan. Diba pag may bago talaga tayong gamit, ganun tayo ka-excited. At dito nga ay nailagay na namin yung sapin. At ito nga ay binubuksan na ng anak ko yung plastic na pinagtaguan ko ng mga unan. At pagkabukas nga ay inisa-isa na namin nilagay dito sa kama. At talagang hinagis-hagis pa talaga. At dito nga guys, isinabihan ko siya na ayusin niya. At pero tingnan niyo ginagawa niya. Abay, kakulit talaga nitong batang to eh. At dito nga ay napaisip siya kung aalis siya o humiga na ang bata.
At ito nga,
Abay, ganado humiga eh. Sa bagay, masarap naman talaga humiga pag maayos ang kama. At ito nga pala ang nagpapatunay na original Uratex ang nabili natin. At ito na nga siya guys, maayos ng higaan. Pwedeng pwede ng tulugan. O di ba pag ganito kaayos ang higaan mo, abay kasarap ng tulog mo niyan. Aircon na lang ang kulang.
Wow!